Yo, what's up mga ka-DL Vlogs? So for today's video guys, may peplex lang sana ako sa inyo yung inaalaga ko ditong bila-bila. So ngayon lang ulit tayo makakapag-upload kasi galing tayo sa sakit. Halos 2 weeks ako may sakit guys. Halos pahiga-higa lang ako dito sa bahay. Kasi hindi ako pwedeng magtrabaho na mabigat, lalo-lalo na yung lumbar ko, yung aking buto sa likod dito. Yan. Nagbuhat ako nung nakaraan. Siyempre yung racket natin, isa sa racket natin yung pataba sa halaman guys. Siyempre sako-sako yun, pids-pids yun. Nag-deliver ako ng dalawang sako, tapos yun, medyo napersa na naman yung likod ko kaya sumakit na naman. 2 weeks ako halos nakahiga lang dito sa bahay. So habang nagpapaypahinga tayo, gumawa ako ng kulungan dito, papakita ko sa inyo guys ito. Yan. Ito guys yung ginawa kong kulungan ng bila-bila o paro-paro. Yan, kita nyo, hindi pa siya tapos. Yan. Yan, ito yung pinakang pinto niya guys. Yan. Hindi pa siya tapos. Tapos kung mapapansin nyo, meron ditong ano sa loob, yung puno ng lemon. Yan. Diyan mangingitlog guys yung paro-paro o bila-bila na papakawala natin dyan. Yung alaga natin ngayon, yung tinatawag na Roman Sobia. So sa Marinduque guys, dito sa Marinduque guys, hindi lang marami dito nag-aalaga ng bila-bila. Yan. Papakita ko sa inyo yung tinatawag na Roman Sobia. Yan, ito guys yung tinatawag na Roman Sobia. Yung scientific name daw pala ito. Yan. So ito guys, oh. Yan. Yan yun. Yan yung lalaki guys kung tawagin. Yan yung lalaking Roman Sobia. Yan, ito yung nagsasabo-sabo na yan. Yung ano yan. Yan yung babae. Ayan, yan, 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 yan. Yan yung babae guys, oh. Yan. Yan, magkaiba kung mapapansin nyo guys, magkaiba yung kanyang kulay ng pakpak at saka dun sa lalaki. Ayun yung lalaki guys, oh. Purong itim lang siya at saka puti. Yung babae ganito guys ito. So ito yung mga itlog niya. Itlog ng bila-bila na, ayan, oh. Ayan. Hindi yata makita. So ikutin natin yan, oh. Yan, yan, yan. Yan, yung mga maliliit na tuldok na yan. Siya yung itlog na ng bila-bila. Paro-paro. Ayan, nakita nyo, nainom. Nainom siya dun sa bulaklak. Yan, ito. Ito yun, babae pa rin yan guys. Kung di ako nagkakamali guys, ang pupa niyan, 25 ata isa, oh. Kasi hindi pa kami nakakapagbenta nito. Kapag may ganito kayo guys, dito sa Marinduque yan, may alaga kayong ganyan. Dito nyo dalhin kay Sir Eric Uria. Eric Uria, taga-Kawit siya guys. Yan yung pumipick up ng mga bila-bila rito o paro-paro. Nag-export siya. Yan. Pwede rin kay Kuya Dino. Malangis. Yan. Sana lang medyo maganda yung kalabasan nitong alaga namin ito kasi blessing talaga ito. So yung binhi nito, nakita lang namin sa puno ng ano, puno ng lukban. Yan. Nagpisa siya tapos nakita namin yung bila-bila. Tapos meron din kami nakita mga ilang pirasong pupa. Yan, dito na namin pinapisa. Tapos inaalagaan namin ngayon. Yan, hindi pa kami masyadong magaling mag-alaga nito, hindi pa kami masyadong professional. Yung iba talaga kumikita ng libo-libo rito guys. Hindi ito basta-basta sa mga hindi nakakaalam. Pag nag-alaga kayo ng bila-bila dito sa Marinduque, hindi basta-basta po ang kita dyan, malaki po ang kita dyan. Kaya pinag-aaralan namin yung mag-alaga rin ng bila-bila. Yan, kaya gumawa ako, nag-provide ako ng ganitong kulungan. Yan. Habang nakatambay kita, wala tayong pang masyadong racket. Yan, hindi tayo pwedeng mawalan kahit pambigas-bigas, di ba? Ayun guys, inuulit ko sa mga nag-ano po dyan. Indres ko po si Kuya Eric bilang isang napakabait na export, nag-export dito ng bila-bila. Pag may mga bila-bila po kayo mga ganito, kahit anong klase, namili po sila, sina Kuya Eric Oria. Yan, dyan lang mo matatagpuan po yan sa Barangay Kawit. Malapit sa kanto po yung bahay ng crossing ng Kawit. Ayan. Message nyo rin siya sa Facebook. Ayan, Eric Uria. Sir Eric Uria. Ayan yung lagi pinapalabas sa TV, Born to be Wild, lagi siya nag-guest yun. Isa na siya doon guys sa matatawag na scientist kasi siya po yung nakadiscover dito ng isang uri ng insekto. Yung kung nakakita na kayo guys, yung para siyang dahon ng bayabas. Tapos sa bayabas din niya kinakain niya o mangga. Yan, ito yung papakita. Pa-flash ko na lang sa inyo. Ito po yan, yung anong yan, yung hayop na yan. Si Sir Eric Uria po yung nakatuklas niyan dito sa Marinduque. At saka sa Marinduque lang po makikita yung insekto na yan. Yan. And guys, for today's video mo, yan muna. Wala pa tayong maging content na maayos kasi galing tayo sa sakit, hindi pa tayo makalakad ng mga, hindi pa tayo makapagawa ng magandang content. Sana po, suportahan niyo pa rin po ako sa mga video ko, sa mga vlog ko po. Ayan, pahapyaw ko lang po sasabihin tungkol dun sa sinabi sa live ni Sir Adrian Rosales, yung DJ ng Marinduque News. Maganda po para sa lahat ng mga vlogger, sa mga baguhan at saka sa mga professional na, sa mga sumasahod na, sa mga matatagal ng vlogger. At tulad ko, mga baguhan pa lang pong vlogger, importante po sa amin itong pangyayari gagawin yata na ito para magkakaroon po yata ng collaboration sa lahat ng mga vlogger dito sa Marinduque. Pagpipisin-pisanin para magkakilala, para magka-personal na magkakilala at magkikita-kita. So dati hindi natuloy yung collaboration ng lahat kasi walang mag-organize. Ang alam ko sila yata mag-organize noon, sila Sir DJ Adrian Rosales, sila yata mag-organize. So sana matupad guys. Para sa atin lahat to. Malaking bagay ito para sa amin, mga small creator lang na mga nagbaguhan. Yan, sana po suportahan niyo po ako sa mga video ko guys. Please follow po sa Facebook page. Meron din po ako sa YouTube channel. Meron din po ako YouTube channel, yan, DL Vlogs TV, yan po. Maliit pa lang po yung subscriber niya. Kaya sana po suportahan niyo rin po yung DL Vlogs TV sa YouTube po. Ayan, maraming maraming salamat po guys. Ito muna yung content ko. Maraming maraming salamat po. Papalakas muna ako.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down.